Hello guys, good morning. Welcome to my morning vlog. three A M in the morning nga guys, pero kailangan ko nang bumangon. Mula sa isang oras na pagkatulog, pila ginawa, kailangan ko nang bumangon. Umaga nga ako nagising guys kasi nga may pupuntahan kami ng grupo ko. Eh, kailangan umalis ng maaga kaya napaaga din yung gising ko. Yes, hindi na nga ako maliligo ngayon kasi nga naligo na ako kanina bago ako natulog. Kasi nga sabi ko, gigising ako mamaya, and then kulang yung tulog ko. Eh alam niya na, di ba nga sabi nila, bawal daw yung maligo pag uh, kulang yung tulog. At naghilamos nga lang ako guys at nagtoothbrush kasi nga di ba naligo na. Tsaka malamig pag maligo ako ulit. Sobrang haggard talaga ng mukha ko guys. Kahit anong gawing tulog ko pa yan, kahit nine hours, ten hours na tulog, hindi talaga natatanggal yung laki ng eye bags ko. Minsan mas nadadagdagan pa nga. Ewan ko ba? Yun na nga, one hour lang yung tulog ko kasi nga may party kagabi. So, andito na nga kami ngayon sa Davao City guys. Pero nasa Coastal Road kami. Tama ba yun? Coastal Road. Pero parang yun na yun eh. At ayan si Camille. Pagod yung mga kasama ko guys kasi nga medyo malayo-layo din. Pero sabi ko sa kanila, hindi pa tayo nakakakalahati. Ayan yung auntie nyo, pakit-kit lang konti para naman cute. Nasa Tagum na nga tayo guys. Pag ganitong daan talaga, ang maaalala ko Tagum talaga. Ayan si Camille and si Jessica. Hilo na yan sila guys, so ganyan na talaga. Dumaan nga kami sa mall guys kasi nga naalala ko wala pala akong damit. Sobrang pagmamadali, hindi ako nakadala ng damit. And sa tagal-tagal ng panahon, matagal na talaga akong hindi nakabili ng damit. Kaya nga di ba nababash ako dahil paulit-ulit na lang yung damit ko. So bibili ako ngayon. No choice.
Natakot sila guys kasi pagbaba namin tumakbo sila.
Kala nila hold upper daw.
Tamtax.
Ay. Hold upper. Kidnapper.